Hey, hello! So, uh, experience natin ngayon, no? Kasi base sa research, uh, ang B P O or uh, Business Process Outsourcing ay uh, is a billion dollar business, isa sa pinakamalaking business worldwide. So, ito ay nakasentro ngayon sa Philippines, India, Puerto Rico, no? Karamihan ng mga... So, ibig sabihin, napaka-talented pala ng mga Pinoy kung bakit binagsak nila yan dito kasi ang Pinoy ay versatile at uh, malambing, charming, and uh, magaling mag-English. Basically, yun yun. Magaling mag-English at uh, kahit bata pa. Kasi sa sobrang dami ng requirement ng B P O dito sa Pilipinas, high school graduate pa lang, tinatanggap na. At malalaki ang sweldo. Mga sweldo, nag-start siya ng eighteen to forty thousand. Ganyan, no? Tapos, uh, no experience required. Isipin niyo yun. No experience required. Napaka, napakatindi nun kung ganun ang mga kaso. Uh, lighting na. So, ito, uh, kagagaling ko lang, no? Bala ko kasi, so ang ginawa ko, ganito kasi yun, yung akala ko kasi kailangan ng ano ka, ma, uh, business administration or communication or journalism para mapasok sa ganyan. Yun ang pagkaakala akala ko kasi nung, nung time ko, siguro mga nineties, no? Talagang ganun ang requirement, di ba? Kung high school, high school graduate lang ang requirement mo, baka sa fast food lang yun. Sa fast food ka lang matang-, matanggap o kaya sa mga ano. Basta hindi ganun. Hindi kagaya ngayon, nagulat ako sa sobrang dami ng requirement, high school graduate lang. Tapos, usually pa, no experience required. No? Isipin mo, lalaki ng sweldo, tapos no experience required. Tapos, ito pa matindi, no age limit. Kasi nga, inisip ko, ah, siguro pagka hanggang forty lang, di ba? Ganun dati, hanggang forty lang. Tapos ayaw na nila. Ay, eh, kaso yung kaibigan ko, yung kumpare ko, nalaman ko na lang habang nagdi-drinking session kami sa likod, nakaano siya, nagtatrabaho siya sa isang B P O. So sabi ko, uy, pwede pa pala, no? So, it's a new world for me. Pero, alam niyo naman na web designer ako, programmer. So, sanay akong makipag-communicate sa mga tao, especially sa business owner mismo. Kasi, pagka mga website ang ginagawa ko, hindi, hindi sa tao ako nakikipag-usap, sa may-ari mismo para yung preference niya ang masunod. Kasi yung mga websites, di rin naman mura, di ba? At saka ang mga programming niyan, mahal. Pati yung Website itself, tapos dadagdagan pa yun ng photography, ng, ng mga collaterals, no? Like flyers, business cards, letterheads, posters, no? Dadagdagan pa yun ng search engine op-, search engine optimization, no? Social media marketing, tapos lalag-, dadagdagan pa yun ng maintenance, no? Uh, web maintenance. So, mahal talaga. Kaya sanay na ako. Alam ko na kung paano hilutin yung mga, ah, request, no? Request ng mga tao. Kasi customer support representative is about fulfilling requests, no? Kaya nga, iba, bumili ng gamit, hindi niya maayos, hindi niya maikabit, no? So, it's about fulfilling requests. So, sanay na ako ron, sanay na ako. Tapos, tinanong nga ako nung isa ron na mga tao ron, yung mga youngsters natin doon, sabi, hindi ka ba nai-stress, kuya? Sabi sa akin. Well, nung kaedad niyo ako, nai-stress ako, pero ngayon hindi na. Kasi, alam ko na eh. Nung nagkaroon, nagka, minsan kasi nagkakaroon ako nung bata pa ako, nagkakaroon ng website, isa, no? Tas, in a, in a week's time, ha, tas biglang may papasok pa na isa pa. Di natataranta ka, no? Actually, mga kontrata nun is thirty days to finish. Natataranta ka, dahil dalawa na, no? So, ibig sabihin, parang hinati mo yung utak mo. Pero later on, dumami na, naging tatlo, naging apat, naging walo, in a month. So, natuto na akong mag-juggle, no? Kasi, natatakot ka lang naman at the first instance sa approach. Dahil ang dami mong iniisip. Overthinking, ika nga. Iniisip mo na napakarami na kagad. Pero actually, pag sinimulan mo yan, minsan in a week's time, meron ka na kagad i-present. In a week's time, minsan in three days time nga, eh, may present ka na eh. Meeting na naman. Tapos ang bilis. Kasi ang problema ka, no, baka masyado ka mabilis. No, you're, um, ma- mahal ka maningil, tas ang bilis mong gawin. Sasabihin sa'yo nung tao, ang mahal mo maningil, tatlong araw lang, tapos mo na. Diba? So, medyo i-weigh mo rin yun. Hindi yung overpromise ka, tsaka hindi yung sobrang yabang mo na bibilisan mo, nakakala mo matutuwa yung nagpagawa, yung pala sabihin niya, ah, mahal mo maningil, tapos tatlong araw lang, no? So, babalansehin mo rin yun. Huwag masyadong pasikat, di ba? So, pero at least kung nagtatrabaho ka, mabilis mong matatapos ang mga bagay-bagay kung actually nagtatrabaho ka. Kasi maraming mga ad agency, pinaparada lang nila yung mga nakuha nilang bagong projects. Pinaparada lang nila dyan. Walang humahawak, walang tumitingin. Di ba mga ad agency, marami kasing tanggap yan eh. Di ba? Tapos ang lalaki ng singil. Tapos, uh, pinaparada lang nila yan. Kasi may kontrata yan eh. Mahaba ang panahon ng kontrata. Minsan yung mga kontrata nasa fine lines, six months pala. Sabi niya six months pala para mag-present ka. Tapos hindi alam yun nung ano, nung, nung kumpanya. Sabihin, ba't wala pa kayong presentation? Eh, five months na. Tapos papakita nila sa kontrata, ayan, no, nakalagay six months before you can see a concept, no? So, inisip nila, bini-brainstorm ng gusto, sinusurvey ko, no, gano'n. Kung ano-ano mga gimmicks nila, no?
So back to the uh, B P O, no? Ang bala ko kasi today, uh, obviously hindi ko to mailalabas, no? Hindi ko to, itong video na to, hindi ko to mailalabas agad. Kasi baka bawal yun, no? Kasi actually, nag-a-apply ako ngayon sa mga B P O, no? Tinitignan ko kasi iba-ibang klase. May, uh, uh, actually, yung mga B P O ang sinasabi ko sa inyo ngayon, ni-research ko na lahat to, wala, si-, wala namang negative feed-, feedback, no? Merong mga sinasabi silang toxic, toxic dun sa mga vlogs na napapanood ko. Pero naturally, talaga naman pagka kumikita ka talaga, iba na panahon ngayon, mabilis ang panahon ngayon. Talagang technology, binabantayan yung ano mo eh. Binabantayan yung bawat kilos mo, serbisyo mo by, by program. May program, may time doctor, time management system. Inoorasan nila yung ano, yung kilos mo, no? So, iba na talaga panahon ngayon. Kailangan roll with the punches. Kaya siguro maraming nalalaglag. Yun ang napansin ko dun sa mga vlogs, maraming nalalaglag. Hindi na ako siguro magme-mention ng mga companies, pero wala no, usually wala naman ako naririnig na ano na na negative. Marami lang talaga nalalaglag dahil di nila kaya yung minsan sila rin mismo yung aplikante, minsan ang layo-layo ng ano ng location sa bahay nila. So sa commute pa lang pagod na, alam naman natin yan eh, dahil pasama ng pasama yung uh, traffic sa Metro Manila, sobrang sama, no? Hindi pa konting ulan baha, no? Kaya hindi, hindi na rin pwedeng sabihin na if there's a will, there's a way. Talagang minsan nakamotor na ako, hindi pa ako makasingit eh. Tsaka yung motor ko, gusto ko nang tinatawid ko sa baha yun eh. May motor ako na nakakatawid sa baha. Yung iba sobrang taas ng tubig talaga. Minsan in a short, in a short time, one hour lang, ang taas na ng tubig. No, super issue talaga sa mga negosyo, sa mga industriya, yung, yung baha at saka yung traffic. Kasi sobrang daming sasakyan eh. Dapat yan mga light rail, light rail talaga mga sasakyan natin para on time, no? Maraming nasasayang na oras. So yung mga nalalaglag sa mga B P O, eh, yung mga ganun. Hindi actually sa trabaho, kundi lagi silang late, tapos pumapasok sila, tambak na, no? So ganun pala yun, pagka may mga nag-a-absent, yung mga calls nung iba napupunta sa iba. Kaya nagiging toxic, no? Tapos minsan, pagka pinupukpok yung leader nyo, pupukpukin din kayo, no? So kaya importante talaga na malapit sa'yo yung lugar. Malapit, para hindi na issue yung ganun. Hindi na issue. Oh, so sabi naman nila sa mga vlog, sabi mataas ang sweldo, tsaka yung benefits kumpara dun sa mga ordinaryong sa tabi-tabi, no? Sa mga, sabihin na natin sa mga sa mga malls, di ba? Yung sales lady ka sa mall, ganun. So mas mataas talaga yung, yung sa B P O. Nga lang kailangan may utak ka, no? Kasi bala ko talaga, ang iikutan ko ngayon today is, uh, apat na B P O company. Apat, lima, anim, ganun. Ganun ang bala ko sana. Kaso umalis ako, tanghali na. So, Yung binagsakan kong una, yung pinakamalapit sa akin. Naipit na ako ron. Naipit na ako, di na ako nakaalis kasi one day processing pala itong mga to. One day processing. Malalaman mo na kung tanggap ko o hindi. No? So, meron silang testing, may interview, yung pinakamatinding interview. They want to know if you can really speak English, international language. If you can explain yourself in whatever situation. So, kailangan pala gano'n. Hindi pwede nga, ah, I'm, uh, I'm, I'm apo, uh, apo, uh, kasi po, uh, I, I would like to comment po. Hindi pwedeng gano'n. Bagsak agad yun kasi uh, talagang pag international account, eh, gano'n. Tapos, after that, no dramas, no? Kailangan paliwanag mo, maging totoo ka sa sarili mo. Pag sinabing bakit ka nandito, bakit ka nun, eh ako, kailan ba ako huling nag-work in a corporate? Maybe twenty years back, no? twenty years back. So, sinabi ko talaga, I'm bored. Sabi ko, I'm bored. Sabi ko, may, may mga business, may mga sidelines ako pero they can stand alone, no? Uh, kasi mayroon gallery, may, uh, may condo selling or kung ano man binebenta dyan. No, it can stand alone. Sabihin, hindi naman siya namamatay, nag-aantay siya. Eh, alam mo, antay ka, wala kang ginagawa, no? Eh, in order to understand this B P O, kailangan mo, you have to be inside, no? So, gusto ko malaman kung talagang produkto ba siya o ginagamit ba siya ng mga politiko o meron bang mga trolls dito o mga fake news. Yun ang mga gusto ko lang malaman, eh, may pogo ba dito na nakapaloob? So, so far, dun sa nakita ko, hindi naman, mga disente naman talaga yung mga tao. Tapos, may mga old-timer sa pila, eh, ang tagal namin nag-antay. No, may sa akin, wala namang ganun, walang ganun. Talagang, ano lang talaga, talagang medyo maraming trabaho kasi customer support ito at saka technical support. Eh, both, meron akong experience doon. Talagang magsiset up kami ng network, tapos kailangan alam mong pagka-setup para pag may tinanong sa'yo, alam mo ipapaliwanag mo. Tapos marami pa eh, marami pa eh, pati yung kondisyon ng tumatawag, no? Halimbawa, sabi ng tumatawag, nakabili daw siya ng aircon, senior citizen, tapos gusto niya ikabit, no? So, walang manual dun, no? Common sense lang yun. Sasabihin mo sa tumawag, huwag mo ikabit yan, masasaktan ka, di ba? Kailangan maghanap ka ng tao sa labas, pero wala sa manual yun. Siyempre sasabihin mo, ano sasabihin mo sa tao, hindi namin problema yan, di ba? Parang gusto mo sabihin, hindi namin problema yan, pakabit mo sa professional, no? Pero kailangan sabihin mo yun in a nice way, di ba? So, yun ang mga kailangan marunong ka sa ganun, no? So, obviously, meron silang tinatawag na, ang unang-una talaga yung preliminary interview. Kailangan talaga pumasa ka ron. Talagang Sa sunugin ka ron sa preliminary, titignan yung yung ano mo, yung ano mo, yung decorum mo, tsaka yung pagsasalita mo. The way, the way you think, kung mabilis ka. Kasi hindi pwedeng lelemya-lemya sa utak, no? Hindi, ayaw nila na siguro, no? Ayaw nila ng mga tao dito na call the supervisor, call the supervisor all the time. Kailangan may utak ka dito. Kasi kaya ka nga nandun eh, para hatiin mo yung stress ng supervisor. Eh. Hindi pwedeng tawag ka ng tawag sa supervisor. Kailangan harapin mo yun bilang tao, no? Kasi yung tanong naman ng mga tao, ng mga tao sa customer support, eh, problema mo din yun eh. Diba? Pagka ikaw ay nakatanggap ng ang order mo eh, electric drill, dumating sa'yo eh, lapis, diba? Ganun din ang galit mo, di ba? Tatawag ka rin sa, sa ano, sa Lazada, kung sino man yung Lazada buy, seller na yun. Ba't lapis? Ba't lapis ang pinadala mo sa akin, di ba? Ganun din sila. Ayaw nilang mabudol kasi nagbayad sila. Alam mo, yung drill eh, eight hundred, tas dumating lapis. Nakalagay sa kahon, di ba? O bato. Siyempre, papaliwanag mo yun. Eh, kung hindi naman talaga kasalanan, kung yung courier pala ang ano, no? Explain mo in a nice way. Parang ganun lang din. Huwag mo sasabihin, ah, hindi, wag, minura ka, mumurahin mo din. Hindi naman pwedeng ganun, no? Mumurahin ka, mumurahin mo din. Hindi ganun. Kailangan mag-iisip ka ng, bibilisan mo kagad ang isip mo, okay? Uh, sino bang may kasalanan dito? Ano ba mga posibilidad kung bakit naging bato ang package niya? Di ba? Iisipin mo in between, mga senaryo, mga senaryo. Sino ba masamang tao rito? Una-una, first and foremost, yung nasa Lazada uh, outlet na cash on delivery, hindi naman siguro magpapadala ng mga bato yun. May meron siyang ano eh, license, meron siyang meron siyang address, meron siyang name, nag-apply siya sa Lazada or sa Shopee. Makilala siya eh, kilala siya. Hindi siya yung fly by night na hindi siya snatcher style, di ba? So, malamang in-betweeners, may, may nabudol. In-betweeners kasi marami nga striker dyan. Alam mo yung striker? Yung hindi designated uh, delivery ng Lazada Shopee, inuutusan lang nila. Pinoporsyentuhan nila. Halimbawa, forty yung delivery, bibigyan kita sampu. Yung striker, bibigyan kita ng sampu, di trenta akin. Kaya ikaw mag-deliver niyan. Eh dahil wala yung striker, walang, walang record. Pag nakakita niyang iPhone, oh, iPhone, papalitan ko to. Papalitan ko to ng bato, di bale na matanggal ako. At least may iPhone na ako. Ba, iPhone fourteen, no. Di na, di pa, hindi na, wala naman akong record doon eh. Di ba? Wala naman akong record kasi striker nga siya eh. Parang yun ang fly by night ng mga delivery. Mga striker ang tawag.
So, ganun. Nung pagkatapos noon, nung napasa na namin yung interview, eh madalian nga eh. Ah, ah, sinasabi na, sabay-sabay kami eh. Five, five or more pa yung nauna eh. Mga pito sila. Sabay-sabay interview dahil ang dami nga. Tapos, uh, ano, sinabi na kaagad doon kung sino hindi pumasa, hindi pumasa, ganun. No? So, nakaka-, nakachamba, nakakapasa. Pero tandaan nyo, isa pa lang yun. Anim ang pupuntahan ko dapat. Naipit na ako doon. Tapos, dire-diretso na. Tapos, tinesting na kami. Tinesting, typing test. Tapos yung Harvard test, yung Harvard test, yung parang uh, magic with words, no? Tinitignan kung naiintindihan mo yung sentence, no? Tinitignan ko naiintindihan mo yung sentence, tapos maka, makaano ka yung makaka, makakasagot ka. Dahil bumabagsak, dahil nakakalito yung sentence eh. Pero actually, yung first part eh. Ginagamit nila yung did you or didn't you? Alam mo yun? Did you, didn't you? Ibig sabihin na di, you can, can, uh, you will easily quit or you will not easily quit. Parang ganun. Yes or no? Di ba? Parang pag di mo naintindihan yung first words, tas meron pa yung ibang words na ano, alam, mabilis ang understanding, may bumabagsak pa sa ganun. Minsan mga datihan pa, mga datihan. So, kailangan talaga intindihin mo yung sinasabi nung ano, customer. Tapos, ah, titignan ko ah, kung ano, kung makakalipat, titingin pa ako sa ibang B P O kasi gusto kong malaman talaga yung style ng iba. Sa dito raw sa Masinag may dalawa pa, sa Antipolo may isa pa, tapos dun sa may Commonwealth may isa, tapos sa Bridgetown meron din. Gusto ko sana makita yung mga facilities eh, tsaka kung importante ba yung facilities kasi yung iba daw mga bago, mga may mga gymnasium, may mga spa, ganun. So titignan din natin yung mga ano nila. Kaya lang, siyempre for now, ang importante yung traffic, no? Ayoko na, ayoko ma-traffic. Kasi, si, nakamotor nga ako eh, nakamotor pero isipin mo layo rin, ano. Pero I, I mean, I mean nung time ko ah, nung mga nineteen nineties, pag sinabi mong mga ganyang trabaho, automatic yan, Ortigas or Makati. Yan lang dati noon, mga nineties, Ortigas, Makati, no? Or Sucat. Ganyan ang mga lugar. Hindi kagaya ngayon na isipin mo meron sa Masinag, meron sa Antipolo, meron sa diyan, sa U P. Wala naman diyan, U P Hub, Techno Hub, wala naman yan dati. Tapos mga Eton Centris, mga ganyan. Wala yan mga building dati. Dati mga ang lalayo talaga, talagang tambakan sa Makati, Maynila. Ang layo talaga. Tapos talagang bumabaha pa doon, di ba? So ngayon ang dami ng options. Tapos meron pang mga work from home. Isipin mo yun, may mga work from home pa. Nakakagulat. Nakakagulat. Tsaka syempre, ang sara-, ah, gustong-gusto ko rin makipag-communicate, di ba? Dahil Mar- marami nga akong ano, yung mga, alam mo na, word, word, web design, kaya kong gawin yan na uh, sa bahay or sa laptop, di ba? Or sabihin na natin yung mga editing, video editing, kayang gamitin yan on the go, kayang ga- gawin. Tapos yung art. So, ah, syempre, kung wala ka namang kliyente, kung wala kang kausap, eh, di ba? Kaya kailangan lagi kang may kausap. Kaya parang blessing na talaga na pumunta ako sa mga B P O, tapos nakakausap ko yung mga aplikante, yung mga ano, yung mga interviewer. Tsaka ano, sobrang bata, sobrang babata nila, energetic. Kasi nga mga high school graduate nga, sobrang energetic nila. Tapos, uh, natutuwa rin sila sa akin dahil nakikita nga, vlogger nga ako. Tapos, kita nila yung channel, gumawa pa nga ng chatroom, yung mga kasabayan ko kanina. Parang ano kami, ilan ba kami? Sampu yata, parang lima na, lima lang kami na ano, naka-move, no? So, we'll see, we'll see what ha- what's happening. Kasi dito sa Marikina pala, dun sa ina-apply ako, eh, walang opening for now. So, meron sila sa ibang branches, pero ewan ko kung anong gagawin ko. Kung ano. Baka doon nga ako madali pagka malayo na. No? So, we'll see. Obviously, hindi ko ito mailalabas muna. After everything na lang kung ano nangyari. After everything, tinago ko muna sa phone. Pero mag good, ano, good, uh, uh, ta- tapos ito pa, ito pa pala, uh, di baling mahaba, no? Tatago ko naman to. Ah, uh, may typing test. May typing test, ganun. Tapos, may audio, paririnig, yung sa Harvard, Harvard test. Una, sentence, papabigkas sa'yo. Susunod na, nagsasalita na lang yung tao. Gagayahin mo na lang. Medyo mahirap na sentences, no? Parang yung, sabi niya, bawa, I have found out your, that you are allow, ano? I have found out there, that your subscription has two more options if you want to avail, mga ganon. Parang pinali, hini, pinapahirapan yung sentences kung hindi magbubuhol-buhol yung dila mo, ano. Tsaka kung di mawawala yung intonation ba, yung intonation, yung, di ba? Hindi naman, wala namang question mark, pero yung pagtapos mo ng sentence, parang patanong, di ba? So, good ano rin, good uh, exercise and good experience kasi hindi naman ako maano dyan sa Inglisan kasi five years ako sa Middle East. Middle East, puro English naman salita namin dun eh, dahil Arabo mga kausap, di ba? Indiano. So, Englishan kami dun. So, tas Jollibee pa, nag-Jollibee pa ako. English din ang salita doon nung, actually, doon ako natutong mag-English nung sa Jollibee. Waiter. So, ganun. Ano pa ba nakalimutan ko? So far, yun lang, yun lang. Tinago ko lang kasi baka makalimutan ko yung experience ko yun eh. Tomorrow will be another day, no? Kung may mag-text sa akin na final interview or for medical, ganun.
Pero I, I hope makatakbo pa ako ng Sunday. Tignan ko yung iba kung open sila. Uh, kung Monday, Monday na. Pero parang ang, ang nangyayari kasi pag bare months daw, ang daming requirement. Pag bare months, minsan yung mga Amazon, yung mga online, mga Amazon, gano'n. Siguro yung mga Lazada, no? Mga, mga TikTok, mga Facebook Marketplace, no? Maraming ano requirements eh. Kaya meron pala silang tinatawag na seasonal. Seasonal account, yung parang three months, four months lang. Ba, bare months lang. As at January, tapos ka na, no? Pero malaki sweldo. Sometimes it's uh, thirty K a month, you know. Ganun pala, ganun pala style. So, it's getting better, no? At least hindi ito, ano, hindi ito illegal. Na kagaya ng naisaisip ko, no, na baka ako nagtatambakan yung mga B P O dito dahil may mga illegal activities, no? Pero syempre, we'll have to dig deeper. Ah, dahil pasimula pa lang, parang na-touch ko pa lang yung, yung icing niya, no? Pero of course, matagal ko pa ito ipopost kasi nagmumukha akong investigador dito. Baka makita to ng mga kasama ko, sabihin, ba't tong vlogger na to? Nagba-vlog lang kaya pumapasok, kaya nag-a-apply. Okay. Peace. Peace, brothers.